O dahil po sa kondisyon po sana ng aking nanay na laging nahihilo at minsan natutumba na, hihiling po sana ako na matulungan ng wheelchair para sa gayon, maingatan na pagkaroon ng disgrasya pang hindi maganda na para sa kanya.
Isang anak ang nananawagan ng tulong sa ating programa. Hindi para sa kanya, kundi, hindi, kundi para sa kanyang ina na eighty-four years old na. Kwento ni Mary Ann Williamson, pitong taon na raw tinitiis ng kanyang ina ang madalas nitong pagkakahilo dulot ng kanyang sakit sa mata o katarata. Para kumustahin ang kalagayan ng kanyang ina, makakausap natin si Mary Ann mula sa kabilang linya ng telepono. Magandang, magandang hapon, Mary Ann.
Ah, magandang hapon din po, sir.
Apo, kamusta na po itong kalagayan po ng nanay po ninyo?
Ah, lagi din po siyang nahihilo sa ngayon dahil sa kanyang mga karamdaman.
Opo. Sa pitong taon po, ano po yung madalas niyang nararamdaman, ma'am?
Yes, sir.
Opo, sa loob ng pitong taon, ma'am, ano po yung madalas niyang nararamdaman?
Yan po, sir, yung lagi siyang nahihilo at minsan nanghihina ang pakiramdam niya.
Opo. Sino po yung...
Oo, na minsan na, nasusubsob na, na nga din po siya eh, dahil sa, sa na-outbalance siya dahil sa kanyang pagkahilo.
Opo. So, natutumba na po ito. Basta na lang po ito natutumba itong nanay po ninyo.
O, o, opo, opo.
Sino po yung kasama ka, kasakasama po nin, ng nanay po ninyo dyan sa bahay?
Ah, sa ngayon po, kasama niya yung kapatid niyang totally blind din po.
Opo.
Ah, at ah, nasa kabilang, may kwarto din po kasi sila at ah, sa katabi lang po, sa ngayon po muna, yung anak kong panganay ang nandoon at ang kanyang asawa, ang kanyang kasakasama. Pero din po, pag ako po ay may ah, binibigyan ko ng oras at maraming oras, binibisita ko din po siya para bigyan ng kung anumang pangangailangan ng aking nanay at ang aking ah, ah, totally blind na tiyuhin.
Opo. Opo. Kayo po, Ma'am Mary Ann, may sarili, may sarili na po ba kayong pamilya?
Opo, opo. Ano po ako? Uh, ano po ba yan? Byuda na din po ako.
Opo. Ilan po yung anak po ninyo?
Tatlo po ang aking anak.
Kayong magkakapatid, ma'am, ilan po kayong magkakapatid?
Lima po kaming magkakapatid, sir.
Opo, at nagtutulungan naman kayo para sa pangangailangan po ng iyong nanay.
Opo. Opo, opo. Nagtutulungan po kami. Kung sinong meron, yun ang nagbibigay.
Opo, at hindi naman ito naging problema po ninyo.
Ay, hindi po. Kasi oh, kahit pa paano, sir, kahit medyo kulang-kulang kami financially, ah, aming ginagawa ng paraan kasi ito na din po ang oras namin na ipadama sa aming nanay ang, ang pagmamahal dahil grabe ang sakripisyo Nila ng aking tatay para kami ay mapalaki po ng ganito.
Opo, tama po yan, ma'am, ano? Dapat uh, ibigay natin yung pagmamahal na kinakailangan po ng nanay po ninyo habang po ito ay nabubuhay.
Opo. Opo, walang katumbas na sakripisyong ginawa nila po sa amin.
Opo. Opo, sa ngayon po, ma'am, ano yung pinakahiling po ninyo para sa inyong nanay?
O dahil po sa kondisyon po sana ng aking nanay na laging nahihilo at minsan nasutumba na at mahina rin na rin po siya maglakad, ah, humihiling po sana ako na matulungan ng wheelchair para sa gayon, ah, maingatan na pagkaroon ng disgrasya pang ah, hindi maganda na para sa kanya.
Opo, at uh, sakto ay nalapitan nyo po ang Ako Bicol Party List.
Opo, opo.
Opo. Kanino nyo po nalaman, ma'am, na tumutulong po ang Ako Bicol Party List sa mga ganitong sitwasyon po?
Ah, marami na pong tao ang ang nalaman ko na nagbibigay po ng, ng tulong at kay Ma'am Sally din po, ah, nalaman ko din po na ah, nagbibigay po kayo ng tulong.
Opo. Opo, ganon nyo po kamahal itong nanay po ninyo?
Ay, mahal na mahal ko po ang aking nanay bilang bunsong anak. Mahal na mahal ko po siya.
Opo.
Kasi ah, nakita ko po ang kanyang ah, pag-aalaga sa akin, sa amin, simula nang kami ay ah, isinilang na. Grabing sakripisyo ang nakita ko po kung paano niya po kami pinalaki ng ganito po. So, walang katumbas din po ang pagmamahal ah, na gusto kong ipadama po sa kanya bilang anak na bunso niya po.
Opo, at dahil sa lumapit po kayo sa Ako Bicol ay gusto nyong mabigyan ng munting uh, regalo po ang nanay po ninyo, itong wheelchair po.
Opo. Oo, para po sa mapasaya ko po ang aking nanay.
Opo. Sige ma'am, uh, standby ka lang ano, para sa kahilingan po, po ninyo.
Opo.
Nasa kabilang linya ng ating telepono ngayon, si Miss Sally Luces, ang Media and Political Affairs Officer ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Ma'am Sally.
Magandang hapon, um, Nomer, at uh, sa ating mga nakikinig dyan po sa Tabang Ora Mismo at mga nakikinig din po sa ninety point seven Radyo Oragon.
Opo, Ma'am Sally, maaari po ba natin isakatuparan po itong kahilingan ni Mary Ann para sa kanyang ina?
Uh, yes po, ang uh, talagang nakahanda na actually yung hinihiling ni Ma'am Mary Ann na wheelchair at yun po ay i-deliver po mismo sa kanilang bahay. Uh, bukas na bukas po dahil nang malaman po ni Congressman Zaldy Co yung hiling niya po, agad-agad pong uh, nag-approve si Cong Zaldy na oh, ibigay ka agad kasi ang ganda ng uh, pagpapalaki ng kanyang nanay kina Ma'am Mary Ann. Kikita niyo naman po yung mga sinasabi ni Ma'am Mary Ann tungkol sa kanyang ina na walang katumbas yung, yung pag-alaga simula nang maliit pa sila hanggang sa ngayon na paglaki na nila, na may mga anak na sila, may apo na nga, nandyan pa rin yung kanyang nanay. Kaya to pay back sa kanyang nanay ay nandyan ang pag-aalaga niya, andyan, andyan ang pagsusuporta niya sa pangailangan ng nanay niya. Kaya uh, tayo sa Ako Bicol Party List, lalong-lalo na po si Congressman Zaldy Co, si Congressman Pido Garbin at si Cong Jil Bongalon ay saludo po kay Ma'am Mary Ann dahil uh, isa siya, isa po siyang uh, ulirang anak uh, dahil nagtatrabaho siya bilang isang uh, teacher or uh, at hindi niya pinapabayaan ang ang kanyang nanay at nandyan pa din po siya na tinitingnan parati yung kalagayan niya, kalagayan ng kanyang ina.
Opo, at linawin ko lang, Ma'am Sally, ano, ora mismo po, bukas na bukas ay dadalhin mismo ng Ako Bicol Party List itong wheelchair, wheelchair po para kay sa kanyang ina.
Opo, tama ka po dyan. Uh, ora mismo po talagang ibibigay po yung wheelchair na hiling po niya. Uh, kung hindi lang nga po nagkaroon kami ng conflict ng schedule today, today sana uh, talagang dadalhin. Kaya lang uh, medyo, syempre alam niyo naman po tayo sa Ako Bicol Party List, marami po tayong inaasikaso, yung mga, opo, yung mga nakaline na po na mga activities, inaayos po ng Ako Bicol Party List.
Tama po.
Uh, pero talagang binibigyan ng, uh, ng oras ng Ako Bicol, lalong-lalo na si Congressman Zaldy Co, si Congressman uh, Pido Garbin at si Congressman Jil Bongalon na yung mga humihingi ng tulong tulad ni Ma'am Mary Ann sa Ako Bicol ay bigyan talaga ng pansin at uh, pagtuunan. Hindi lang yung siya yung pupunta para lang kunin at talagang ihahatid sa kanya at ipapakita ko ano yung mga parts ng mga ng wheelchair na. Pero buo na po yun. Uh, natitiklop po yun na wheelchair kaya uh, huwag siyang mag-worry kasi kahit saan dalhin niya si nanay, ang nanay ni Ma'am Mary Ann ay pwedeng pwede kasi napaka uh, ganda ng wheelchair na ibibigay po ng Ako Bicol Party List mula po yan kina Congressman Zaldy Co at Congressman Pido Garbin at Cong uh, Jil Bongalon.
Opo, kung meron, opo, opo, last na lang siguro ma'am, kung meron ka pong mensahe dito kay Mary Ann na talagang mahal na mahal ang kanyang ina at ngayon dahil sa paraan ng Ako Bicol Party List ay natupad po itong wheelchair po na hiniling po para sa kanyang ina.
Mula sa Tabang Ora Mismo.
Ano po yun ma'am ang mensahe mo sa kanya ma'am?
Um, Ma'am Mary Ann, uh, salamat po dahil uh, naniniwala po kayo sa mga programa po ng Ako Bicol Party List. Naisip niyo po agad na yung Ako Bicol Party List ay hindi kayo bibiguin sa hiling po ninyo. E pagpatuloy niya pa rin po yung uh, pagmamahal niyo sa magulang. Ang magulang natin, isa lang yan po, di ba? At alam naman, nakikita naman po namin yung pagmamahal niyo po sa magulang niyo. Kaya ipagpatuloy niyo lang po. Prayers po parati po para uh, gumaling po kung ano man ang nararamdaman ng iyong uh, nanay. At kayo din po at uh, mag, magkaroon kayo ng mahabang buhay upang Uh, hindi lang kayo maging uh, mapagmahal na anak, kundi maging inspirasyon din po kayo sa ating mga kababayan na yung ibang mga anak inaabandon na yung kanilang mga magulang dahil mga matatanda na. Pero po kayo, kahit kayo may trabaho na, nandyan pa rin po kayo upang uh, alagaan ang inyong magulang. At kayo po ay good example sa inyong anak dahil kung ano po ang, sabi nga, kung ano ang, uh, kung ano yung puno siyang magiging bunga. Kaya uh, ngayon pa lang po, kino-congratulate ko na po kayo dahil sigurado po ako na hindi rin kayo pababayaan ng inyong anak. Kaya God bless you po at maraming salamat po sa support sa Ako Bicol Party.
Apo. Apo, sa muli, maraming maraming salamat po, Ma'am Sally Luces, ang Media and Political Affairs Officer ng Ako Bicol Party List. Maraming maraming salamat, Ma'am Sally.
Opo, maraming maraming salamat din po sa inyo uh, dyan po sa studio. Kami po ay nandito ngayon sa Camarines Sur. Kaya Ako Bicol Party List, katabang na, tulong pa.
Ayan, kahit busy yan si Ma'am dyan sa CamSur ay nabigyan tayo ng konting panahon at oras para ma- marinig po natin mula sa kanya na ang tulong or tumutulong talagang Ako Bicol Party List sa mga kagaya po ni Nanay Mary Ann para sa kanyang nanay.
<laughs> Uh.
Ayan, Nanay uh, Mary Ann.
Yes, sir.
Apo, kung meron ka po, ayan, sagot na ng Ako Bicol Party List itong uh, uh, hiniling po ninyo na wheelchair mula sa Ako Bicol Party List. Ano po yung mensahe po ninyo?
Ah, sa uh, galing po sa aking pamilya, sa lahat na miyembro ng aking pamilya, nagpapasalamat po ako sa bumubuo ng Ako Bicol, uh, lalong-lalo na kay Congressman uh, Zaldy Co, at uh, bumubuo ng Ako Bicol. Thank you so much po. Uh, taos-pusong pasasalamat po sa inyong lahat para sa pagtugon sa kahilingan ko na magkaroon po ng, ng wheelchair ang aking mahal na mahal na nanay.
Opo, at maraming maraming salamat din po, ma'am, sa tiwalang ibinigay po ninyo sa amin at sa Ako Bicol Party List.
Opo, opo, sir. Oo. Maraming salamat po, sir.